Wow! Ako ang may pinakamalaking kahon.
Yehey!
At meron akong katamtamang laki na kahon. Ah...
Uh, ano? Yang amoy! Ano ang nasa loob? Oh, hindi. Oh, ew! Itapon na lang natin.
Hindi! Hindi! Kailangan mong gawin ito.
Sige, sana hindi ako sumuka. Nakakadiri?
Anong kababalaghan?
Oh, nako, hindi. Sige na, Zack. Tumuloy ka na.
O, walang problema.
Ano?
Pwede ko itong kainin ng payapa. Kita mo?
Tingnan. Manood at matuto. Pero parang masusuka ako. Wow. Ah, oh, gagawin ko.
Ah, hindi mapila ng isang tao ang sarili.
Sige, subukan natin. Akin naman. At ito ay mga piraso ng bubblegum. Mmm, oo, masarap.
Magpautos tayo ng bula.
Astig.
Gawin pa natin ito ng paulit-ulit. Ang sarap nito.
Mmm, astig.
Oh, sa tingin ko ang gum ay naiipit sa lalamunan ko. Ah, hindi ako makakahinga. Hindi ako makakahinga.
Tutulungan kita, Rebecca.
Ganun lang? Uh, sa tingin ko hindi ito gumagana.
Mayroon akong mas magandang ideya.
Hindi. Kaya ko ito.
Ano?
Oh, bakit?
Ah, hindi, hindi, hindi. Tutulungan ko siya. May mas maganda akong ideya.
Ha! R A.
Oh, nasobrahan yata ako ng kaunti. Sige, may natira pa ba? Wala.
Sige, ako na sunod. Oh, ang daming noodles dito.
Ah, kaya mo, subukan ko ang mga...
Mmm, ang sarap. Mmm, masarap.
Ah, uh, pwede bang makahingi?
Hindi. Para sa akin lahat ito. Ang sarap. Mm.
Ay, hindi.
Wow! Gaano karaming noodles meron si Marty?
Oo, oh, magandang ideya yan. Oh, sarap. Ano?
Ano? Anong ginagawa ninyo? Tumigil kayo! Isauli niyo yan! Huwag ninyong hawakan yan!
Tulungan kitang, Rebecca. Ibalik mo. Sige na.
Ano ang ginawa mo?
Heto na, Zack!
Mm, oh.
Ang sarap. Gusto mo ng ketchup?
Siyempre.
Ganyan. Mas magiging masarap lang ito. Oh, sige na, subukan mo.
Oh, ang ganda.
Ah, talaga? Or baka naman kukuha ka ng karagdagang sarsa. Tabasco, halimbawa.
Mmm, ang sarap. Aba, anong nangyayari?
Ah, anong problema niya?
Sige. Sige na.
Sandali! Bakit ang anghang? Ah!
Tama lang yan para sa inyo, mga kababayan. Ang mga pansit ko. Naku, nakalimutan ko. Ah!
Tulungan mo ako. Ah!
Ang pinakamaliit na popcorn. Isa lang talaga?
Hmm. At nakuha ko ang gitnang kahon.
Ano? Hindi sila yari na.
Pero, paano naman ang sa akin? Ang daming butil pero...
Hindi pa rin ito handa.
Okay, kung ganun, kakainin ko ng ganito. Ah, paano ko ito nguyang-nguya? Sige, hayaang initin kita. Wow.
Ah, handa na!
Astig. Sandali, medyo sunog ito. Ayos lang naman.
Kadiri, hindi masarap ang lasa.
May microwave para dyan. Buksan ito at markahan ang oras.
Sige, maghintay tayo.
Nakatulog siya.
Medyo whipped cream sa kanyang kamay. At ngayon, kiliti-kiliti. Kaunti na lang.
Eh ako, hindi umayon sa plano ang lahat. Huh.
Oh, tapos na. Anong problema sa'yo, Marty?
So, tingnan natin. Wow! Pwede kong subukan ito. Tingnan mo. Yan. Makulay. Maganda. At sobrang masarap.
Oh, gusto ko rin yan.
Astig. Ang galing.
Tapos na ba yan?
Hmm.
Okay, Zach. Sa palagay ko oras na para sa'yo.
Ngunit hindi ito magkakasya sa microwave. Oh, sige na! Sige na! Sige na!
Oo nga.
Ano? Ang bigat nito.
Ah, handa na.
Oh, Diyos ko.
Ah, uh, may mali ba? Naku.
Ah! Wow! Umuulan ng popcorn! Ang galing! Lahat tayo ay may masarap na popcorn ngayon.
Yehey!
Oh, sa akin, yung pinakamaliit. Masarap. At sa akin yung katamtaman ng laki. Mas swerte ako. Wow.
Tingnan mo ang daming candy! Yehey! Astig. Tara na, Marty. Ikaw ang mauna.
Sige, magsisimula na ako.
Mm-hmm. Wow! Anong paputok sa bibig ko?
Ang ganda.
Yan na ba yun? Oh.
Ipapakita ko sa'yo ngayon. Paputok.
Wow! Oh, ang galing. Kamangha-mangha.
Hmm, meron pa ako. Hintay ka. Ah, mas may basta it's sa paraan. Ayaw mong laging gawin ng Sprite.
Ano? Nako! Hindi! May nangyaring mali! Hoy, itigil mo yan! Ay, nako!
Ano yon?
Okay, hindi ko alam.
Ngayon, ako naman. Ang bigat nito. Ibuhos natin ito sa mesa. Hmm. Oh. Wow, sobrang interesante at sobrang masarap.
Uh-oh. Ano na ang mangyayari ngayon?
Eh... Paputok! Oh, muntik pa akong mabulunan.
Heto, uminom ka.
Okay, tama na. Oh. Anong nangyari sa'yo sa Sprite? Hindi! Salamat! Ugh!
Sige na, inumin mo na.
Hindi! Hindi ko iinumin ito.
Ay, nako.
Ano ang mangyayari ngayon? Ah!
Kasalanan mo yan, Zack. Oh!
Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung ganon, pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita kits!